May gusto ka.
Tatta ko na mo, idi may saak mo nga mitir nga rimwar, tapanamag timpla ti kape. Uray siya mo, hanak mo lamang mangan ti bigat.
Lokal.
Kunak, di kitaan na. Ngamin, madanaganak, no manganak ti bigat, baka maibos ti bigat. Awan ko bigat.
Awan. <laughs> Ala ka na kinabukas.
Sino kanyayo ti mangmangan ti bigat, apo?
<laughs>
Oh, pero, adapay na pintas nga saritaan.
Inyapuya ti kanin ng mabigat. Grabe.
Idi nagsakit di anak na intaray da di ospital.
Oh.
Di ospital ti Teresa.
Di sarita.
Oo, ha? Idi nagsakit di anak na intaray da di ospital.
Ay, naggamutan na.
Kuna na mo ni brother, nangiyapanan nyo nga di ospital. Tingnan mo, ganyan kasi yung word natin na akala natin ganon.
Tama.
Tapos pagka itong katuruan, maipasok na sa katuruan ito, pilosopo di jay.
Ganon, tama. Mali.
Pero, usapan, tama hindi? Oh.
Tama. Sa
Sino po sa inyo tinangitaray ito ospitalan?
Yung pay.
<laughs> Awan pa eh.
Oh, tata another one. Yan nagsakit, napan nagpa-doktor.
Wen.
Oh, naglaing di doktor, pina, uh, inagasan na, kung na pinalaing na. Kakasano na ka nga pinalaing, naglaing nga rod, kitaan.
Di doktor tinaglaing.
Awang pay iti doktor nga nakaagas.
Wen.
One pay.
O igirugi iti, oray Amerikano nga doktor, oray Indian nga doktor, oray Japanese nga doktor, awang pay nakaagas. Apay, tinakaagas kanya tayo, dajay agas nga intid na. Tawang mo nagtumar kanya tayo ti doktor eh.
Ano?
Nya kat ti kunana, oh, take your medicine kunana mo, da ka de?
Okay. Asa ba ito di doktor si Bibi Agwid.
Oh, yeah. Kano di doktor kumatinang palaing kanyam, tinilmon mo kumajay doktor. Diba? Oh, pero sasabihin, pilosopo, ngam totoo, di ba? Kaya nga I always saying na, kasi kulang lang tayo dun kasi, pagka sinabi kasi nila na ganito, ay oo, oo, di ba? Ang tagal nga, di ba? Pagka ganito kasi ang pagka may bisita, take your chair. Oh, take your chair, kuna na. Eh, yung medisina mo, eh, take your medicine, kuna na, tilmo nung araw dumadyan tugaw ah. O, di haan, di ka di. Kaya alam nyo, itong katuruang ito, lahat ng salita, lahat po ng salita ay ina, ini, iniaayos.
Naiaayos.
No? Iniaayos po natin yung mga word na ito, we actually explain it. No? Ini-explain natin ang husto. Mga kapatid ko. That's why, kaya nga ito sabihin natin, paano ang lahat ng tao sa mundo ay magkakapatid?
Kasi sabi ko kanina, mga iglesia magkakabagis yan. Yung mga, ewan ko sa born again, kung, mag, kung ano rin ang tawag nila, sa amin, brother and sister. Bakit brother and sister? Kasi, mga kapatid ko, magkakapatid tayo. Pero hindi natin mapatunayan na tayo magkakapatid tayo. Kasi may mga, dito lang sa Pilipinas, di Ilocano, da Ibanag, ada ti Tagalog, ada ti uh, Bisaya, ada Mindanao, di ba, hantay kakabsat. Ngam, according, wenno di pasit dito yung sursuro kakabsat, tayong lahat, we are brothers and sisters. Why?
Because
Because of our life. Gapu iti biyag. Gapu iti biyag. Maysa lang tinagapuanan ngamin ti biyag eh. Isu lang dayta ni Ama Adan. Wenno isu di Diyos, then nagbalin nga tao. Kabsat, nagbalin nga tao. So being nagbalin nga tao iti Diyos, kakabsat, so detoy nga, iti pinagbalin na nga tao, kakabsat ko, isu detoy tinagpamilya kanya tayo, nga isu tinagapuan amin ti biyag tayo. Tinan mo, paano ko patutunayan na magkakapatid tayo dahil sa buhay? Dahil, mga kapatid ko, tinan mo ah, pag umalis sa akin ang buhay ko, patay ako. Pag umalis sa'yo ang buhay mo, patay ka. Pag umalis sa kanya ang buhay niya, patay siya. Ano naman ang bumubuhay sa atin?
Diyos.
Buhay pa rin.
Amen. Ang Diyos.
Ngunit ang buhay ay Diyos. Mga kapatid ko, siya yung Diyos. So, being iti Diyos, ket isu iti biyag, isu iti lawag, ket isu iti ayat, kaya nga sabi ko, ang patunay, ang patunay po ng uh, katuruan pong ito, mga kapatid ko, or yung bang tinatawag ko na, uh, ito po yung salaminan niya, ay ang salitang liwanag, buhay at pag-ibig. Kaya sinasabi ko that the Bible is the big lie. Dakkel nga kinaulbod. Why? Kasi dito na sa libro Biblia, naka may kwento yan ng war. Gubat. Tingnan mo hanggang ngayon, no? Hanggang ngayon may war sa Israel. Uh, ano ba yan? Inaaway niya mga bansa-bansa na gusto niya, trip niya lang. No? Hindi ko alam kung ang India and Pakistan eh mag-aaway din. So anyway, ito yung mga bagay, baga, bakit nagkakaroon ng ganon? Kasi hindi nila alam na magkakapatid sila. Hindi nila alam. Pero ngayon, ipapakilala natin na tayo magkakapatid tayo para sa ganon, malalaman natin. Hindi lang yung, eh, hindi kasi white skin ka, brown skin ka, black skin. Hindi ganon. Mga kapatid ko, hindi ganon ang usapan. Kasi ang pinagmulan natin, even though, sabi ko nga sa inyo, kahit pa yung paniniwala ng iba, Paniniwala ng iba, let's say like mga German, mga Chinese, mga uh, sama sa mga tao, kahit maging dito sa Pilipinas, magkakaiba-iba man yung paniniwala natin, pero we believe that there is Almighty God. There is always an Almighty God. Pero ang katotohanan nito, yung Almighty God, hindi natin mapatunayan. Yung Almighty God, hindi natin makilala. Kaya nga sabi mo, mamati ka ti Diyos man nakabalin, when? Apay nga man nakabalin? When ata man nakabalin? Kaanya nga ruti man nakabalin? Kay suna. Nakita ni Diyos, awan pa, basta Diyos. Ganun yung nangyari sa atin. Pero sa ngayon, ipapakilala po natin yung Diyos. Kaya nga sabi ko nga sa inyo, why we are celebrating this? It's because this is the celebration of God become man. And I will, uh, it is my honor and my privilege na ipakilala sa inyo yung personal ng God become man. Mga kapatid ko, at patutunayan ko ito sa inyo. So, ibig sabihin, ang God become man, mga kapatid, once we talk about God become man, ako kina-question ko kasi sinasabi nila na ang personal ng God become man is actually Jesus Christ. But then, I always emphasize the word, first of all God. Kung si Jesus the Christ, ang personal ng God become, uh, personal ng Diyos or God become man, eh, hindi na matutupad yung salitang first of all. Bakit? Marami ng tao nung ipinanganak si Jesus. At hindi lang yun na maraming tao, mga kapatid ko. Hindi na mapapatunayang ang Diyos ay mannakabalin because, mga kapatid ko, ipinanganak siya. Ipinanganak ang Diyos. So, mali nga rot. Mali nga. Simple thinking lang. Amo yung kakabsat dito nga sursuro idi, uh, idi hangkumat nga di ibaga nga inawat ko, no dikit di, idi, uh, nagwawanderak iti dito nga sursuro. Eh, kwa, idi, kuna na ni ama kanya. Amin nga amom, kuna na. Kasi manangasi nga Diyos, nahiligak mitagbasa. Adamat ti istorya iti digijay nga ibagbagada nga nga di nga istorya ti ni Doctor Jose Rizal nga napaltugan di Bagong Bayan. Which is nga dito Bagong Bayan nga dato is istorya ken ni ama idi, di sungbat ko na ni ama kanya. Eh ama ni Doctor Jose Rizal pinaltugan da. Tata ko na na kanya. Ah, nakitam ko na na. Haan ah, ama syempre. Anya nga tawong pa di kasano ko mga nakita, di ba? Tata di ko na pinaltugan da di Bagong Bayan. Kasa dino ayan na di nga Bagong Bayan. Kay di Manila ama, kinabayag ta Manila ni bagam nga Bagong Bayan.
Kabagong bayan ko na na. Tata, eh, hangar ama ta bago, iji ngarod bagong bayan nga pinaltugan da. Tata di gaputa, wungarod. Kuna na, ngem kaano ula, kaano lang garod aday tangarod nga ili, kuna na. Haan ama, idi pa'y, bagong bayan kunam. O, o tadi. O, di, anya di jayan?
Dapat lumang bayan.
Youngstown. O, tama. Ubing nga ili. Ita. O, ubing nga ili kasi bagong bayan. O, o tata, kuna na kanya, haan ama ta napaltugan nga rod. Kuna, napaltugan ijay. Tata kuna naman ang kanya kun, nakitam. Haan ama. Ngem alang tati sarita, dadji ngamin Doctor Jose Rizal, it's not actually, tinamwa, marami silang ginawa, ang amin ngarod nga inararamid ng is istorya, puro is istorya la di nga awang kapararakan na, apay. Kasi ang Jose Rizal is actually tinatanong niya kung sino nakakita. That is an English word, Jose. Did you see it? No, because you are not yet born that time. Pero tinatanong niya, Jose. Oh, di ba? Oh, tinatanong niya yon, Jose. Oh, sino nakakita na naghirap siya? That was Rizal. Pero ginawa nila, ang masakit nito, sinasabi na pa nilang si Doctor Jose Rizal daw ang Diyos. Apo Diyos ko nga man nakabalay. Isu kano day tati Diyos iti Pilipino. Ay kay aw mabalin tayo, ti kunada. Ngam da jay Laoag. Awan mo makamamo jay Laoag. Kay jay Laoag, at ito'y Pilipinas, into no eight hours or nine hours, ten hours, at dito Europan. O into no bigat at tamanan nga sumingisingan. Ket no alangan ta, dajay di Hesu Kristo, Diyos kadagi jay mamati kina Hesu Kristo. Eh kadagi jay Muslim, ano mamati kina Hesu Kristo? You see? Pagkatapos, imagine mo ito, so ibig sabihin yan, hindi tayo nakakaroon ng, uh, hindi, uh, we, uh, we never unite. Why? Because of our belief. At ang napakasakit nito, ang isang tao, dahil sa paniniwala niya, kahit mamatay siya, okay lang. Yes! Tingnan mo yung mga suicide bomber. Oh, paniwala niya yun, okay daw kay Allah yun. Oh. So, ginagawa nila yon. But then, balik tayo nga, sabi ko sa inyo sa amoyo, isong arudmet nga, di ko nagkaroden, ti amok gamin, Every one of us kasi, ang alam natin magaling na tayo. Isa na ako doon. So, being, ang alam ko, magaling na ako, nung nagkukwentuhan kami ni Ama, nagkwento ako sa kanya ng, alam nyo yung, di ba yung Hanging Garden of Babylonia? Noon sa parte naman ng, may history din yan eh. History din yan sa Biblia, na yung mga hari na yan, actually the Babylon is actually ngayon, ang, ang pangalan na ng Babylon ngayon is Iraq. Iraq na siya ngayon. So, um, mayroon, mayroon kasing kwento doon na ang mga nakakangkar nila ng mga uh, lupain. Kung may hari siya, lahat na ng mga mamamayan sa nasakupan nilang kaharian, magiging servant na nila. So, nagpatayo sila ng Hanging Garden of Babylonia. Yun yung ginawa nila. Then ngayon, ang sabi ni Ama sa akin, kita nyo ti, kayarig na dito tata, dita baba, kabsat, dita baba nga kalsada, tiawag tayo dita, highway, aya, highway. Ngam, kasano nga nagbaling nga highway kita tamo baba? Ah, di ba? Tapos, adapay dadya ngay bridge nga kuna na hanging bridge. Oh, hanging bridge. Iti problema ay hanging bridge, kakabsat, kit hamat nga talaga nga nakahanging. No di adamo nagkaputan na. Tataag subli ta hanging Garden of Babylonia. Ti ko na ni ama kanyak, apay dadya hanging garden nga ibagbagam nakatapaw ko na na. Tata ko na mat, haan a ama, ah, uh, kwa dijay, dadya rooftop. Rooftop ajay ti balay wenno building kunak. Ajay arding ba. Apay ngarud ibagam nga hanging Garden of Babylonia. Kawan ama ta dadya mo nga to. Ti ammok ajay hanging nakatapaw. From the word hanging. Isu nga kita ma, mayat tayo latamot, uh, Hanging Garden of Babylonia, hanging bridge. Pero hamo talaga nakatapaw aja tadamo nagkaputan na. Di ba? Oh, ang malupit niyan, yung short, ikakat pa natin.
Nakamula kita dito yung daga. Shortcut ko lang.
Oh, short na nga, ikat mo pa. Shortcut. Ano no ka mabati nga tano? Short then cut. Di ba? Ganun po yung, ganun yung mga bagay.
Short eh.
So, di ko nakarot kanya yun nga, dito'y ini-emphasize niya, kinukwento niya, mga kapatid ko, hindi lang, di ko isunga ko na ni Ama, amin ko na na, kat um, am amin ko na na, imbaga kada kayon awan tinagkurang akon. Hanggang sa salita, nagsimula kahit sa salita, ginawa niya na yon, hanggang sa salita, ipinaliwanag niya na yon. Nang nangruna kanya tay nga Ilocano, idi panahon nga hampay nga uh, tilugan ket maminsan laeng ano anya ti kunam, agpawitak man bugoong. Oh, awan mi bugoong nga iyawa mo.
Kwarta met. Kano agpawit ka kuma ti bagoong, adi bagoong, nakakabilang ti plangga, ti manok, ti container, yawa mo tayo pawit mo nga di bagoong. Haan, nga man niya jay, agpagatang subos ti bagoong. O tam, nga makikinawatan tayo latawat, pawit habang bagoong. Ang alam na di jay pera, pera mo na di alam ang mga bagoong. Ya. O, pagkatapos, ibagamanan, kitkitaan ka di ili, awang kamot. Kitkitaan ka ka, awang kamot, kunana. Diyos ko niya, kiti, nga, agkakinawatan tayo latamat. O, di ba? Kasano nga kitkitaan ka awang mat? Kitkitaan, ngam awang mat. O, di ka de? Kita mo. Pero okay ang amin lagi jay, ngam laeng, itatama ibaga, hanga o kaya gijay nga sarita. Tati ko na nakuma, birbirukan ka. Iji palengke, buno sapsapulong ka iji palengke, ngam hangkamot na birukan. Tada di baga na kitkitaan ka, italaga kit, kitkitaan ka. Ah, ibaga nga hangka makita. Kitkitaan ka. O, di ba? Ganun po yon, mga kapatid ko. So nga, daytoy, iti panagkakabsat tayo, uh, istorya na daytoy, where have we been? Naggapuanan tayo. Tata, di istorya ni Brother Narciso Meli. No kano English ti question, sungbatan mo la English. Iti question, where have you been? Iti Ilocano, no Tagalog no ka, naggapuam. Kanya yon, naggapu kayo, bagayo siya, naggapu nyo, naggapu kang Delphine Albano sister. Yeah, yeah, naggapu kayo di Delphine. Ngam haan nga di Delphine Albano tinaggapuan nyo. Tada tayo am amin, naggapu tayo ti duwang ayat. And this one is actually the celebration, mga kapatid ko, of a family. We all belong to a family. Even though small, small family na lang. Kasi hindi nga natin nalaman yung big family na pinagmulan natin. Pero sa ngayon, we will introduce. Papakilala namin sa inyo ang pamilya na nagmulan natin. But then, ngayon, pag-usapan muna natin yung mga maliliit na pamilya na nagmulan natin. Where have we been? Where have you been? Ang sagot noon, I have been to my love. Naggapu tayo ti duwa nga ayat. Malagip ko lang ta di istorya. Kabsat idi napangkam di manaring. Tatagamen, di nagmayat ti istorya mi nga agsasarita. Tata, ti kuna, di napang kami ken ni Adan. Ipilit da kami nga ni Adan nagbasol kanaw. Ket kuna damot sister nga ni Adan kano ke nagbasol kano, duwada ken Eva. Apay niya nagbasulan da ngamin? Nanganda kano mansanas.
Tata, kunak mga imbaga, at asawa mo, dan. Idi nag-asawa ka, nakawa ni tatang mo saan? Nagpanunot. Diyak mo ano, agpaypayso din sumba na, nagpanunot eh. Data kwa, kunana ni, haan. Kaya mo sa mga rod, idi nag-asawa ka, nagpakada ka muna kini tatang mo. Uray, uno, ni asawam, impakada na kamat. One. Okay, impakada ka. Tata, idi impakada na ka, di siyempre, handa na kaungat aya. Nung no nagtaray kayo, makaungat da. Ngamin nagtaray kayo, tapos nangang kayo masana si Jai. <clears throat> Okay, sige. Di, nakaungat da. Into no, masigaw sa kada tulag pa ka mo. Ah, dada. Kadi, kas Jai. Tata, ngabsat, amo yun dito nga sursuro. Oray agbilang ka, oray mapangka ti dito produkto. Produkto. Maipalawag lata. Ngamin, daytoy nga sursuro, ibagbagana nga one plus one equals one plus one equals eleven.
eleven to draw.
Atoy nga eleven, eleven to draw. Anya rin nga draw? Nag-drawing da. Doing, doing, you don't know the meaning. Iso nga da istorya nga, edi nag-drawing da, handa mo kabalinan na, iti nine months, limwaran ubing, iti handa mapatahan di ubing, tanaka, nakamangmangit, agapada nga agasawa. Oh, dajay amor, nga naray na da, iti pinag-asawa da, so nga nagaramid da ubing, nagbaling nga amoritis. Oh, aga burrito dan. Diba? Pagkatapos, no handa pa kasundo, no D J asawa nga lalaki, ke, nalaing pala makibarkada, ay ke, sangi nga sangi ti anak mo, no nagawid ka kumata, nagaw-awir ka, di may mayat. Oh, di asay, agapadan. E kino D J mo, asawa nga babae, ke, nalaing mo lang nga makibarkada, e kaya mo nang pita barkada mo ta anak mo, no, kuna naman, oh, talaga agapada. Diba? Ganun yung pangyayari. Iso nga, kung nani ama, dajay amor, iso nga sarita. Apay nag-asawa kayo? Wen ata kuwa, ako kasi diretso usapan. Lagi nilang tinatanong, "Sister, apay hangka pa'y nag-asawa?" Tatak ko naman, apay sika, asawa mo? Dan, apay nag-asawa ka? Siya mo umuna nga nag-question, haan ah, kasi majority nag-aasawa eh. Tata umuna. Kasi damdamagam kanya. No apay na nag-asawa. Kadamdam, kahit kung nga maamuan, no apay nag-asawa ka, malay mo, tuladan ka. Isu nga iba kampay. No apay nga nag-asawa ka. Nag-asawa mo kami ni tatang kanina ko. Nag-asawa mo ti kakabsat ko. So, isu ko na ni ama nga, ang aming nga tao nagtultulad lang, nga mo kabalinan na. Tulad-tulad. Gapu di pinagtultulad da, so nga madu ti tao ti lubaw. So nga naggapu tayo laang ti pinagtitinulad da.
Ngem ti kinapudno haan, naggapu tayo ti duwa nga ayat. Naggapu tayo ti duwa nga ayat. So being, eh, dayta nga duwa nga ayat, kakabsat, isu daytan, kakabsat ko, ti uh, nagapuan tayo. Ngem, anya ti palawag, kakabsat, D J, kuna tatay ni sister nga, kunana, kasano nakangorod nga naparsua ni tatang mo ken inang mo? Gamin ni tatang ko, ken inang ko, adda met tatang ken inang da. Ni tatang ken inang da, adda met la tatang ken inang na. Daytoy nga sursuro ipalawag na, kakabsat, nga datayo. Nagbiag tayo iti tallo nga ama, tallo nga ina. Iti tallo nga ama, umun-una nga ama, isu daytoy ama tayo daytoy langit. Maikadua nga ama tayo.